Henry Sy Story, ang taong mahirap na naging sobrang yaman. Alam mo bang si Henry Sy ang pinakamayaman na tao dito sa Pilipinas? Pero ang mas kahanga-hanga dito ay tungkol sa buhay niya, kung paano niya nakamit ang napakalaking tagumpay na ito. Siguro ay magugulat ka na si Henry Sy ay galing lamang sa mahirap. Siya ay nag-umpisa bilang mahirap hanggang sa siya ang maging pinakamayaman na tao dito sa ating bansa. Ang kanyang istorya ang siyang magpapatunay na kahit ang mahihirap na tao ay pwedeng yumaman. Kaya sa bidyong ito ay alamin natin ang buong kwento ni Henry Sy kung paano siya nagtagumpay sa kanyang pangarap. Si Henry Sy ay ipinanganak sa China Xiamen noong Oktubre 1924 at sa panahon na ito, siya ay ipinanganak na isang mahirap lamang. Kaya noong bata pa siya, pinangarap na niyang maging isang businessman o negosyante. Dahil sa hirap ng buhay sa China noon, siya ay nangibang bansa para subukan ang kanyang kapalaran. At sa edad na 12, siya ay napadpad dito sa Pilipinas para tulungan ang kanyang ama. Sa batang edad, ang unang negosyo na pinasok ni Henry Sy ay ang pagtitinda sa isang maliit na sari-sari store kung saan ay tinutulungan niya ang kanyang ama. Siya ay bumibili ng mga produkto na mura sa Divisoria at dinadala niya ang mga ito sa kanilang sari-sari store para ibenta. Maliban sa pagtitinda sa kanilang sari-sari store, si Henry Sy ay naghanap pa ng ibang paraan para kumita ng extra income. Dahil sa kanyang sitwasyon na ito, wala na siyang oras para makipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, dumating ang ikalawang digmaang pandaigdig na naging sanhi ng pagkasunog ng kanilang maliit na negosyo. Nasunog man ang kanilang tindahan, hindi ito naging hadlang para si Henry Sy ay sumuko sa kanyang pangarap. Sa halip, siya ay mas lalong nagsipag sa pagbebenta ng kung ano-anong mga bagay na maaari niyang pagkakitaan. At sa pamamagitan nito, nagawa niyang tulungan ang kanyang pamilya sa kahirapan. Matapos ang ikalawang digmaan, siya ay nag-enroll sa Far Eastern University at kumuha siya ng kursong Commerce. At noong taong 1958, kanyang ipinatayo ang pinakaunang tindahan ng sapatos sa Quiapo, Manila. Ang ibinigay niyang pangalan dito ay Shoemart at mas kilala na ngayong SM.
Punong-puno ang kanyang isipan ng mga oportunidad para mas lalong mapabuti ang kanyang negosyo. At ang isa sa mga ito ay ang pagiging pinakaunang shoe store na air-conditioned. Kaya mas lalong naging kaakit-akit ang kanyang store na siyang dahilan kung bakit dumami ang kanyang mga customers. Si Henry Sy ay nagpatayo ng iba pang mga stores. Pero siya ay nagkaroon ng problema dahil hindi siya gaanong nakakuha ng sapat na mga suppliers ng sapatos. Ayaw siyang paniwalaan ng mga manufacturers kaya hindi nila ibinigay ang bilang na kailangan niya. Dahil dito, napag-isipan na lamang niyang lumipat sa ibang mga produkto hanggang sa patuloy na lumago ito. Alam mo bang ang SM Mega Mall ay ang pangalawang pinakamalaking mall dito sa Pilipinas? At ito na rin ang pangsyam na pinakamalaking mall sa buong mundo. Ayon sa 2018 Forbes World's Billionaires, si Henry Sy ay may estimated net worth na umaabot sa halagang $20 billion. Ngayon, ano ang mga mahahalagang bagay na natutunan natin sa kwento ni Henry Sy? Ang kahit sinong tao ay pwedeng yumaman. Marami sa atin ang nagsasabing hindi pwedeng yumaman ang taong galing sa mahirap lamang. Sa kwento ni Henry Sy, pinatunayan niya dito na siya ay nagmula sa isang mahirap na pamilya. Pero sa kanyang pagsisikap, nakamit niya ang kanyang pangarap na maging isang napakayaman na tao. Hindi marunong sumuko. Ang karamihan sa atin ay napakadaling sumuko. Nagkaroon lang ng konting problema ay sumusuko na sila agad. Kung babalikan natin ang kwento ni Henry Sy noong siya ay bata pa, nasunog ang kanilang sari-sari store. Pero hindi ito naging hadlang para siya ay mag-umpisa ulit at bumangon. Kaya kung punong-puno ang iyong buhay ng mga hindi inaasahang pangyayari, huwag kang sumuko dahil lahat naman tayo ay may kakayahang bumangon. Pangarap sa buhay. Kung sadyang wala kang pangarap sa buhay, mananatili ka na lamang na mahirap sa iyong buong buhay. Mula noong bata pa si Henry Sy, pangarap na niyang maging isang magaling na negosyante. Kaya sa mga oras na ito, subukan mong tanungin ang iyong sarili kung ano ang iyong pangarap sa buhay. Pagkalap ng karunungan.
Maliban sa tinapos ni Henry Sy na kursong Commerce, siya ay nagpatuloy sa pagkalap ng karunungan para mas lalong mapaunlad ang kanyang negosyo. Marami siyang natutunan sa kanyang mga suppliers, employees at maging sa kanyang mga customers. Siya na rin ay nag-onsite job research hanggang sa siya ay nakasiguro na palawakin ang kanyang business. Kaya kung meron kang naisipan na isang bagay at natupad mo ito, hindi ibig sabihin na dito ito nagtatapos. Ipagpatuloy mo lamang ang pagsasaliksik ng karunungan kung paano mo ito mas lalong mapabuti. Maraming oportunidad. Kapag naabot mo ang iyong pangarap, hindi ibig sabihin na dito nagtatapos ang iyong pangarap dahil marami itong kalakip na oportunidad. Nang ipinatayo ni Henry Sy ang kanyang kauna-unahang tindahan ng sapatos, hindi siya nakontento dito. Siya ay nagtayo pa ng maraming tindahan at nag-isip pa siya ng ibang paraan para higit niya itong mapabuti. Sipag at tiyaga. Sa buong kwento ni Henry Sy, napakalinaw na siya ay isang napakasipag na tao. Kahit gaano man kahirap ang kinakaharap niyang mga bagay, patuloy pa rin siya sa pagsisikap para maabot lamang ang kanyang pangarap sa buhay. Halos wala na nga siyang oras noong bata pa siya na makipaglaro sa kanyang mga kaibigan dahil sa kanyang sobrang kasipagan. Ang sipag at tiyaga ang siyang nagsisilbing gasolina para maisagawa ang mga bagay na gusto nating gawin. Dahil kapag ikaw ay walang sipag at tiyaga sa sarili, ang iyong pangarap sa buhay ay mananatiling pangarap na lamang na hindi kailanman matutupad. Kumilos ka na agad. Ang panghuling bagay na natutunan natin sa kwento ni Henry Sy ay ang aksyon o pagkilos para gawin mo agad ang isang bagay na gusto mo. Mula pagkabata, inumpisahan na agad ni Henry Sy ang pagkilos para maisakatuparan ang kanyang pangarap na maging isang matagumpay na negosyante. Kaya kung hindi mo pa inumpisahan na abutin ang iyong pangarap sa buhay, huwag mo nang sayangin ang iyong oras at kumilos ka na para umpisahan mo na ito. Summarize lang natin ang 7 bagay na natutunan natin sa kwento ni Henry Sy. Number 1, ang kahit sinong tao ay pwedeng yumaman. Number 2, hindi marunong sumuko. Number 3, pangarap sa buhay. Number 4, pagkalap ng karunungan. Number 5, maraming oportunidad. Number 6, sipag at tiyaga. At ang number 7, kumilos ka na agad.
May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.